Ah, si Junior.
Han! Han, sabi ko na nga ba babalik ka eh. Naiintindihan mo rin kung ba't ko ginawa yung ginawa ko.
Ah, si Junior. Sasama ko na siya.
Oo. Kami pa rin ang pamilya mo, Han. At ngayon wala na si Jeff. Kami na ulit yung bubuo sa'yo. Si Junior, natutulog na sa taas. Sige, kukunin ko. Junior, nandito na yung Daddy Jordan mo.
Ako na. Kukunin ko na siya.
Ha? Jordan, ano ibig mo sabihin, Jordan? Jordan? Sandali, sandali lang. Han, wait lang. Ano ibig mo sabihin? Ano kukunin mo si Junior?
Kukunin ko yung bata.
Hindi, hindi ako papayag.
Sa akin lalaki si Junior. At hindi ka kasama.
Hindi, Jordan, hindi. Hindi pwede, hindi pwede. Hindi! Anak ko si Junior. Ako ang may karapatan sa kanya. Ako ang nanay niya.
Eh, wala ka namang kwentang ina.
Pues mas lalong hindi mo makukuha yung anak ko. Di ba pinagdududa mo sa akin yung DNA test result na yan? Pues hindi ikaw ang tatay niya. At ayon sa batas, wala kang karapatan. Ngayon, kung gusto mong makasama yung anak ko, kukunin mo kaming dalawa. Hindi pwede mamimili ka lang na isa sa amin.
Hindi mo na ako maloloko, Shaira.
Pues hindi mo makukuha yung anak ko.
Anak ni Jeff yan eh! Anak ng kapatid ko!
Patay na si Jeff! At ikaw, tito ka lang niya. Ako ang nanay, ako ang may karapatan.
Hindi ako papayag. Magpa-file ako ng petisyon sa korte. Kukunin ko yung bata. Isinusumpa ko yan.
Good luck.
Ma'am, I just want to remind you that Shaira is still part of our company. After what happened, ano pong plano niyo?
You know, sa tingin ko hindi na mapagkakatiwalaan yung babaeng yan.
Yes, but we can't let her go just because of what happened. Personal issue yon, walang kinalaman sa kumpanya. Tayo yung mananagot sa employment if we let her go without any valid reason.
You're right, Eunice. May point ka. We have no reason to fire her.
So I guess pwede siya bumalik dito after her leave, pero under supervision.
What?
I have to admit, she's a woman who knows what she wants.
Yes, I agree. She is tough and cunning.
We have to give credit where credit is due. <laughs> Sa totoo lang, wala man akong kinalaman sa kanila. Huwag lang niya ako susubukan. Si Billy lang naman yung concern ko dito.
And Sir Leon?
Kami dapat ni Junior nandiyan dyan, Leslie. May karapatan ako makipaglibing.
Nagkasundo tayo, di ba? Hanggang dito lang tayo. Hindi ka lalapit para wala nang gulo.
Paano ako magiging panggulo? Eh, anak ni Jeff si Junior.
Ngayon, inaamin mo kasi convenient sa'yo.
Kanino ka ba talaga kakampi?
Shaira, I'm just looking out for you. Huwag mo nang dagdagan yung bwisit ni Jordan. Gusto mo bang lalo niyang ilayo sa'yo si Junior, ha? Gusto mo ba yun?